Kinikita mo?
Noon.
Oo.
Abay, nag-umpisa ako, anak, na maglaba, ang kinikita ko lang ay 50.
Pesos.
Oo, maghapon.
Ilang oras?
Maghapon. Wala pang washing machine no.
Habang, oh,
Puro kamay.
tapos poso lang.
Tapos, oo, poso. Katapos, unti-unti, umaangat. Nagkaroon ng washing machine. Nagkaroon ng
Pero matagal yung poso. Matagal ka na ano sa poso.
matagal. Matagal ako nagkuha ng poso. Kalawili, hanggang sa maalis ako doon eh, puro poso.
Tapos nung ano na, sinusundan ka ni kuya.
Kaya pinagtitikwas ako.
Hinahanap ka ni kuya.
Tinitikwas niya.
Pinagtitikwas ka para
Madali. Sabay na kaming uwi na.
pagkagaling niya. Pagkagaling niya sa school.
Pupuntahan niya ako. Natutunto naman niya ako kung nasa
Pero yung 50 pesos, kasya. Na
kasya nung panahon na yun.
kasya sa
Sa maghapon natin.
apat.
Oo. May baon pa kayo no. Eh, ang baon lang ninyo nung primero eh, 5 piso. 5 piso.
Uy, <laughs> 2 piso nga lang <laughs> sa akin.
Ay, oo. Di ka. Oh, oh.
Ba't sa akin 2 <laughs> piso lang?
Eh, kung ang kuyang mo eh, kuwan eh. High school na ata na 5 piso.
Hindi, nung high school ako, pagkano mabaon ko? Parang 20. Nung elementary.
Ay, nasa kuwan na ako noon. Nasa San Isidro na ako nung mag-high school kay.
Tsaka nung high school kasi ko, nagtratrabaho ko kay Kuya Ene,
Pagka Sabado at Linggo.
kay Kuya Rick, yan, kay Ninong Ene, pupunta ako Sabado Linggo. Kay Kuya Rick, pag uwi ko sa school, diretso ako sa kanya. Yan ang ginagawa ko. Tapos, kaya hindi mo rin pala
Kaya yung matatandang mahogany doon eh, tanim ninyo.
ako nagtanim nun.
Oh, ito.
Yung mahogany na yun. Oh. Tapos, kaya ano eh, nung time na yun, hindi ka rin masyadong nahirapan pala sa baon ko.
Hindi.
Kasi parang hanggang fourth year.
Basta ang iniintindi ko yung pagkain.
Hanggang fourth year, kumikita ako.
Ang kuya mo naman, wala rin pinahirahan trabaho.
Imaginein mo, no?
Doon lang ako naawa sa nagkukotse eh.
Napunta kasi ko hapon. Nagre-review siya. Nakabantay doon sa baboy na nagle-labor, manganganak.
Nagre-review.
Oo, nagre-review naman siya.
Habang nagre-review si Kuya.
Oo. Eh, nako, kako anak, pumahinga ka muna. Ah, doon kami nagkakontra ni Rick.
Payat na payat si Kuya yun.
Sabi, magre-review. Pagkatapos puyat pa sa pagkukuha ng baboy. Ulit.
Tapos doon siya tumutuloy sa bahay natin.
Oo.
Walang kuryente, <laughs> walang tubig. Tapos eh,
Nakikiposo lang tayo kala ano, kalapate.
ate pate. Tapos eh yung... Pero nung palang umalis tayo, kumpleto na yung maliit na bahay. I mean, meron ng lababo, meron ng ano. Nung lumipat tayo uli sa malaking bahay. Kasi naalis sila Kuya Amang. Di ba?
Oo. Amang susur.
Nung, nung ano si Kuya Amang. Tapos,
Hindi rin kami magkasundo kasi tapos sila tita, dala ng kahirapan nila, talagang nakatikim sila ng hirap ng husto. Naamoki ko, eh, sige ka, kung dyan muna kayo sa baba.
hindi alam nila Ate Luneng.
Hindi pa.
Pagdating, nagulat na lang.
Pagdating, eh, pateka, eh, kasi kawawa naman yung mga bata, eh, maliliit pa sila Tina. Sabi, oo, oh, mayon, dahil nga si Nonoy mahusay mag-alaga ng baboy.
Si Kuya, di nandun.
Mm.
Noong time na yon, nasabi niya sa akin, na subukan niyang matulog sa lupa. Yan daw patag na lupa, tapos may curve na konti, may nakaumbok.
Punso.
Hindi, doon sa bahay natin, doon daw siya nakatulog.
Oo. Mm.
Paggising daw niya, umaga na.
Hindi pa kasi yari yun, yung bahay.
<laughs> Nagre-rin.
Ah, biro mo eh, ang nagbalangkas lang ang Kuya Turing mo. Tapos, pero maraming tumulong sa akin matatanda. Isa na si Chumino. Yan, tatay nila pati.
Yung maselan sa ano, sa kabayan.
Ah, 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 yan.
<laughs> Yung kailangan, yung buko.
Oo, iaayos mo yung buko.
Kailangan naka...
Yung pagkukuha nung, yung pag-aatip. Nako, Ilan ba yung matandang nakatulong nito rin? Talaga namang huwag ganyan. Eka. Kawawa naman eka rin mag-iina kung ayan. Eh, lahat ng mainam. Awa ng Diyos naman.
Grade ano ako nun, eh, grade 4? Oh, grade 3, grade 4.
Eh, saan ka ba nag-grade 1? Hindi ba diyan na?
Di, doon sa ano, doon na sa malaking bahay.
Sa malaking bahay ka ba nag-grade 1?
Hindi ko alam kung dito ako ay parang dito sa maliit na bahay ako nag grade 1 tapos bumalik tayo sa malaking bahay kasi grade 3 na doon umuwi eh. Doon ako umuwi kasi classmate, teacher ko nun yung si Ma'am Ortiz.
Oo, pero ang kuyang mo naiwan. Sino?
Oo, eh, si Ma'am Ortiz ngayon sinusumbong ako sa.
Mm.
<laughs> Tapos, nung grade 4, bumalik na tayo rito.
Mm.
Hanggang makatapos na ng high school.
Ng high school.
Grade 4, grade 5, nandito na. Kaya sila paring Edwin nun, natutulog pa dyan. Sila paring Eric, nandyan lang kaming apat.
Mm. Oo, dahil nga kasi nga nasa San Isidro ako.
Nasa San Isidro ka na noon.
Mm. Eh, kayong magbabarkada ang nandyan.
Kung ano, kung halimbawa noon, ano yung desisyon mo na na pwede mong pagsisihan?
Sa ngayon,
I mean, oh, na ngayon. Yung dinesisyon mo noon na dapat pala hindi ganun ang ginawa ko. Hindi.
ay, kundi naman ako lalayo sa inyo.
Wala naman.
Walang mangyayari.
Hindi, I mean, wala kang desisyon noon na pinagsisihan mo.
Wala.
Wala naman. Kahit yung awayin mo yung...
Ah, ala.
Kasi kung halimbawa, hindi mo sila inaway, naka-steady ka lang dun eh. Eh, inaaway mo kasi.
Eh kasi anak, kaya naman nangyayari sa amin ni Ate Luning, kung iniisip lang niya, eh hindi naman ako papayag na pati kayo mga anak ko, gagawin niyang katulong. Hindi ako papayag. Ako, hinahanda ko na yung sarili ko. Pinagsisilbihan ko sila. Lahat ginagawa ko. Pero pagdating sa inyo, na kayo'y gagawin katulong, hindi ako papayag. Kaya nung kayo eh, ano, talaga inisip ko, ibababa ko kayo. Panahon ng palay, nandun kayo lahat sa palay.
May kakatikim pa kayo ng galit.
Hindi.
Eh, ako bilang ina, ayoko ng yung mga anak ko eh talaga. Alam naman nila yun. Kaya sabi nga ni Nestor eh, susubo na lang eh kanita, luluwa pa kat pakakain sa mga anak. Ba, siyempre, eh, mahal ko yung mga anak.